Ayun guys, good morning, good afternoon, good evening around the world. Punta tayo ngayon sa school. Meron tayong trabaho. Tara, samahan niyo ako sa biyahe natin. Puntang school. Alright. Tara. Bike lang tayo. Ayan. Bike lang tayo kay may special project tayo na gagawin dun sa school. Pinatawag tayo ni boss. Samahan niyo ako. Right. La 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 la. Hindi ko alam kung Ramadan pa ngayon eh. Dito na tayo, malapit na tayo sa Silver Tower. Ayan. Tayo tayo dito. Right. Tayo tayo. Tayo na natin na maano yung traffic. Yun. Yun na. Diretso na tayo. Alright. Nakatawid na tayo ng ano. Nakatawid na tayo ng Silver Tower. May nahulog doon. Hindi ko alam kung ano nahulog. Yan. Wala masyado sasakyan eh. Nang salamin ko palang nahulog.
Salamin ko pala nahulog. Salamin pala nahulog. Talo. Kaya pala sabi ko parang may nahulog. Yung salamin ko pala nahulog sa ano. Nahulog sa tawag dito. Pagtawid ko doon sa stoplight. Kaya pala sabi ko parang may tumama sa aking ano. May tumama sa aking paa. Salamin pala yun. Yan. Sige lang. Yan. On the way na tayo sa school. Alright. Wala masyadong sasakyan kasi tanghaling tapat. Mag-aalauna. Yan. Nahulog pa kayo ng cellphone natin. Pumitik yung ano. Pumitik yung kapit ng ano pala to. Yung kapit ng ano, pumitik. Yan. Hindi nakahawak agad. Kaya nahulog yung cellphone natin. Okay lang yun. Wala namang damage. Wala naman siyang damage eh. Hindi lang nakakapit masyado. Kaya pumitik. Dito tayo dumaan sa looban kasi wala masyado traffic. Hindi siya ano. Ang traffic ay doon lang yun sa may highway. Dito lang tayo sa may looban. Para safety. Walang sasakyan masyado. At the same time walang traffic. Yan. Kaya swabe lang takbo natin. Alright. Tawid tayo dito. Tingnan natin kung may ayun. Libre. So, akyat tayo dito. Oh, yeah. Ayun. Sakyan pa. Tawid tayo papunta ng alright. Yan. Ah. Oh, yeah, mali popcorn. Umiikot yung bangko, pangit. Yan. May island kasi doon, kaya kailangan natin bumaba. Ayun. Alright.
Ayan. <clears throat> Alright. So, tuloy lang. Tuloy lang tayo. Oh, nakakatakot ah. Kakapipisik ba? <laughs> Natanggal kanina eh. Ito lang tayo. Malapit na tayo sa school. Oh, grabe init. Init ngayon. Ha. Yari. Super init. Mainit nga, mainit. Ha. Pawisan yung ating right. Yan. Thank you so much sa pagsama nyo sa akin. Yan. Lapit na tayo sa school. Mainit ang panahon. Hindi pa na tayo dito. Alright. So, yan. Wala pa. Hindi pa dumating ang crane. May crane daw darating launa. Oh, wala pa oh. Wala pang crane. Ayan. Wala pa. So dito tayo sa school. Ayan. Phew. Alright. Huh. Tararara. Dito na kaya si Shanta. Dito na kaya si Shanta. Oh, yeah. Alright. Babaser tayo. Oh, yeah. Dito tayo sa school. Ah. Tayo.
Grabe. Grabe init. Init sa biyahe. Rock and roll. <laughs> Mainit sa biyahe. Ginamit natin yung holster natin, oh. Yan. Meron tayong holster sa ano. Alright.